Karaniwang nangangailangan ng extreme solar heating upang makalabas ang metallic atoms mula sa nucleus. Gayunpaman, ang 3I/ATLAS ay gumagawa ng nickel signatures habang medyo malayo pa sa araw, posibleng sa anyo ng nickel tetracarbonyl na nabubuwal sa ilalim ng ultraviolet radiation. Ang kombinasyon ng exotic volatiles at metallic emissions ay lumilikha ng coma chemistry na hindi katulad ng anuman sa solar system databases. Ang mga polarimetric observations ay naghahayag ng structural anomalies na nagpapahirap sa brightness mystery. Ang 3I/ATLAS ay nagpapakita ng kakaibang mataas na negative polarization sa maliliit na phase angles na nagpapahiwatig ng dust grain properties na lumalayo sa karaniwang cometary material. Ang coma ay tila nag-scatter ng liwanag ng naiiba kaysa inaasahan. Posibleng nagpapalakas ng apparent brightness lampas sa kung ano ang actual mass ng napalabas na materyales.